So yun, mga katupa, no? Basahin natin yung nag-comment. Ang sabi niya dito, "Alam mo kapatid, hindi pag-uusig to, sinasabi lang namin ang totoo. Si Jesus na ang huling sinugo ng Ama na ayon din sa lumang tipan. At makikita din siya sa bagong tipan. Wala nang susunod sa kanya at ang lahat ng mga hula sa lumang tipan ay matagal nang natupad sa panahon pa lamang nila. Kaya huwag tayong kukuha sa Biblia kung hindi naman po tayo tinutukoy doon." So yun, mga katupa, no? Mga kaibigan, sasagutin natin yung kanyang komento. Alam mo kaibigan, so hindi ko alam yung pangalan niya. So ayan, kung makikita nyo, yung profile niya ay may cross. So isa lang ibig sabihin niyan ay Catholic. Siya ay isang Katoliko. So yun, kaibigan, ano, sasagutin ko lang yung komento mo. Pwede mo kong tawagin kaibigan, tropa, o ano paman. Huwag lang kapatid. Ano? Sapagkat hindi po tayo magkapatid sa pananampalataya. Ang sabi mo dito, si Jesus na ang huling sinugo ng Ama na ayon sa lumang tipan. Alam mo, kaibigan, sa sinasabi mong yan, kung si Jesus ang huling sugo ng Diyos sa mga huling araw, eh di sana tapos na, ginunaw na ang mundo. So, yan na po yung araw ng kawakasan. Eh bakit ngayon nananatili pa rin buhay at nananatiling matatag ang mundo? Dahil sa sugo. At sinabi mo pa dito, wala nang susunod sa kanya. Eh kung ganun pala, eh sa mga pananalita mo, ay ginawa mong sinungaling ang Panginoong Kristo. Hindi ba si Kristo mismo ang nagsabi na meron pa anya akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito? Kaya, kaibigan, nagkakamali ka po. Hindi po si Kristo ang huling sugo. Bagamat si Kristo po ay kinasangkapan din ng tunay na Diyos, siya po ay hindi po pangkaraniwang tao, sapagkat siya po ay ginawang Panginoon. Inutos ng Ama, inutos ng Diyos na sambahin. Hindi po bilang Diyos. Inutos po siya sambahin bilang Panginoon. Yun po ang kaibahan. At sinabi mo pa dito, at ang lahat ng mga hula sa lumang tipan ay matagal nang natupad sa panahon pa lamang nila. Alam mo kaibigan, hindi pa po nangyayari ang mga hula sa Biblia. Maaaring may nangyayari sa iba't ibang dako, pero hindi pa po lahat. Ayon nga sa Biblia, paano ba natin malalaman kung ang mundo ay malapit ng wakasan? Ayon nga sa banal na kasulatan, nagpauna na ng kanyang hula, magkakaroon anya, ang sabi sa Biblia, magkakaroon anya ng mga taggutom. Magkakaroon ng mga salot, magkakaroon ng pagsabog ng mga bulkan, pagyanig, paglindol, pag-away-away ng mga bansa. Yun po yung palatandaan na malapit ng wakasan ang mundo. Sapagkat marami pang paunang hula sa Biblia na hindi pa po nangyayari. Katulad lamang po halimbawa ng paglalaban-laban ng bansa. Hindi po ba't hindi pa nangyayari yun? Paano mo sasabihin nangyari na?
Hindi ba? So meron man nangyayari, katulad lamang ng Iraq. So yung pa, ang simula ng pag... So yun yung palatandaan. Hindi pa po nangyayari ang lahat ng hula sa Biblia. May mailan-ilan po na nangyayari na. Pero hindi pa po 100% na nangyari na. Sapagkat kung yan po ay mangyari na, yan po ay ang araw ng kawakasan. Araw ng paghukom, araw ng pagdating ni Kristo. Ang sabi mo pa dito, kaya huwag po tayong kukuha sa Biblia kung hindi naman po tayo ang tinutukoy. Kaibigan, alam mo, hindi po kami kumukuha sa Biblia nang hindi po ang iglesia ang tinutukoy. Mapapatunayan naman po ng Iglesia ni Cristo na lahat ng hula, lahat ng patotoo ay naaayon sa Iglesia ni Cristo. Bakit kayo po ba? Patunayan nyo na meron din kayong patotoo na kayo ang tunay na nasa Diyos. Hindi po ba unang-una, yung profile picture mo, meron kang rebulto sa likod? Patunayan mo nga sa talata na yan ay ipinaalala at ibinigay ng Diyos para purihin at sambahin. Hindi po ba unang-una ang mababasa mo dyan ay ipinagbabawal nga yan? Hindi rin po pag-uusig ang aming mga itinuturo. Inuulit at binabasa lang po namin sa Biblia. Bagamat kayo po ay tinatamaan sapagkat nasa sa inyo po ang lahat ng uri ng kamalian. Paglabag sa Diyos, paglabag sa kautusan, sa banal na kasulatan. So hindi po yan pag-uusig, yan po ay pagpapakitang pagmamahal sa kapwa. Sapagkat ayon nga sa banal na kasulatan, ang pagpapakita ng tunay na pagmamahal ay ayaw mapahamak ang kanyang kapwa. Yan po, sana po sa bidyong ito, kaibigan, ay nagkaroon ka ng kunting banal na pagkaunawa. No?